Sandamakmak na galon ng mantika ang nagkalat sa kalsada matapos tumagilid ang isang truck sa Ilocos Sur. Yan at iba pa sa report ni Brian Basa.
Galon-galong mantika ang nagkalat sa highway na ito matapos tumagilid ang isang truck sa bayan ng Magsingal sa Ilocos Sur pasado alas singko ng umaga ngayong Martes. Batay sa pagsisiyasat, biglang na-flat ang parehong gulong ng truck sa likuran kaya nawalan ito ng kontrol hanggang sa tumagilid.
Nagpalit na po sila ng ano ng gulong prior to the accident. Siguro masyadong mabigat yung karga nila, so bumigay ulit yung gulong.
Sugatan ng driver ng truck na si Edwin Florante, ligtas naman ang tatlo niyang pahinante. Papunta raw ang truck sa Badoc, Ilocos Norte para i-deliver ang karga nitong mantika nang mangyari ang aksidente. Bahagyang bumigat ang daloy ng trapiko sa lugar dahil dito. Sa ngayon, naialis na ang truck at mga galon sa kalsada. Nalinis na rin ang tumagas na mantika. Kita naman sa videong ito ang isang babaeng estudyanteng nakabulagta sa kalsada. Nabundol pala siya ng isang pampasaherong multicab habang tumatawid sa pedestrian lane sa Barangay Buhangin, Davao City, Lunes ng umaga. Papasok daw sa eskwelahan ang katorse anyos na si Cloud Hernandez ng mabundol. Ayon sa driver ng multicab, hindi niya nakitang tumawid ang estudyante.
Lang nalipat ko. Nya mo mo naglikay na kong bata nga.
Di ko namalayan, kaya ang ginawa ko, iniwasan ko ang bata.
Kita na ko na ng bata, likayan gyud ako di siya maigo. Na uh, naigo gid siya sa kuan sa side mirror.
Pero natamaan talaga siya ng side mirror ng sasakyan. Mahina lang talaga ang takbo ko.
Hinay-hinay na kay naka-minor naman ko.
Nasa ospital pa rin ang estudyante at kritikal ang kondisyon. Nagkaarigluhan na ang pamilya ng biktima at driver. Nangako rin ng driver na sasagutin ang lahat ng gastos sa pagpapagamot. Nagbabalita mula sa Frontline, Brian Basa, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.